Kung nagkaroon ng bad start si Russell Westbrook sa kanyang debut sa Nuggets, itong si Chris Paul naman ay ganoon din. Pero kahit papano mga idol, hindi na ito masama dahil sa kanyang 3 puntos ay ito'y kanyang sinundan ng 8 assist at 7 rebounds sa kanyang debut sa Spurs. Natalo nga lang sila kontra Dallas Mavericks, ano? Subalit hindi ito big deal para sa kanila at ito'y kanilang gagamitin bilang leksyon at aral para sa susunod pa na mga laban at syempre marami pang labang kakaharapin sa season na ito. Kung tutuusin, hindi lang naman si CP3 ang nagkaroon ng bad game dahil maging yung kanilang star player na si Victor Wembanyama ay nagkaroon lamang ng 17 points. Although malaki na yan, pero dahil sa kanyang kakayahan, alam nating mas malaki pa ang kanyang pupwedeng kakamadahin sa ganyang mga laban. Samantala, sa kabila ng mga usap-usapan patungkol sa magiging season ng Lakers ngayon, gayong wala silang ginawang pagbabago, aba, kanilang pinatunayan mga idol. Sa kanilang unang laban, laban yon sa Minnesota, ang malakas rin na koponan na kahit na ganun pa rin yung kanilang lineup noong nakaraang season, hindi yun ang hahadlang sa kanila para manalo sa season na ito. Yes mga idol, mukhang wala rin namang daw magiging problema ang Lakers sapagkat itong si Anthony Davis ay nasa magandang kondisyon. Kung baga, kung healthy lang si Davis, siguradong walang magiging problema ang Lakers. Sa mga nagdaang season, injury ang totoong problema ni Anthony Davis dahil kung sakaling siya ay tinatamaan, syempre hindi siya nakakalaro ng maayos mga idol. Pero kung siya healthy naman, napaka-effective niyang manlalaro. Hindi nagkamali si Draymond Green sa kanyang sinabi na itong Boston Celtics fans ang pinaka-worst na fan base sa NBA. Sa laban ng Celtics versus Knicks sa kanilang opening game, aba, ito'y kanilang tinambakan at pinaulanan ng 3-pointer at umabot pa nga sa punto na kanilang na-tie ang most made 3-pointer sa NBA na 29 3-pointers na kasalukuyang hawak ng Milwaukee Bucks. Pero sa mga huling minuto sa fourth quarter mga idol ay kinantsawan, binu mismo ng mga Celtics fans ang kanilang mga sariling manlalaro. Ito'y marahil pagkatapos na ma-tie ba naman nila yung record ng Milwaukee Bucks, aba, nagsunod-sunod na ang kanilang mintis at umabot pa ito sa 13 mintis na magkasunod. Dahil dyan, hindi napigilan ng kanilang mga fans mismo na i-boo ang kanilang sariling team. Mismong si Hauser ang nagsabi niyan mga idol. Noong nakaraang taon, sinabi mismo ni Draymond Green na kung siya yung pipili, ang Boston Celtics fanbase ang pinaka-worst na fans sa buong liga. At dahil dito mga idol, parang hindi nagkakamali si Draymond Green sa kanyang sinabi.